Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Nagtangkang mam-blackmail umano ang kampo ni resigned Congressman Zaldy Co ayon mismo kay Pangulong Bongbong Marcos. Kondisyon umano ni Co, hindi siya maglalabas ng anumang video kapalit ng hindi pagkansela ng kanyang pasaporte.
Tanong pa ng palasyo, bakit pautay-utay ang paglalabas ng video at nag-iiba ang mga alegasyon ni Co? Itinanggi naman ng abogado ni Co ang alegasyong pambablackmail. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Linapitan po kami ng abogado ni Zaldy Co at nagtatangkang mag-blackmail na kung hindi po namin kakanselihin daw ang passport niya, hindi na raw siya maglalabas ng video.
Yan daw ang inalok ng kampo ni dating Congressman Zaldy Co kapalit ng kanyang pananahimik sa gitna ng kanyang mga alegasyon laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Sinabi yan ng Pangulo sa isang videong inilabas ngayong hapon.
I do not negotiate with criminals. Kahit maglabas ka na ng video ng lahat ng kasinungalingan mo na pag-destabilize sa gobyerno, gusto kong malaman mo, Zaldy, makakansela pa rin ang passport mo. Hindi ka na makakatakas sa hustisya.
Matatandaan kasama si Co sa mga sinampahan ng kasong malversation of public funds at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kaugnay ito sa umano'y substandard na flood control project sa Naujan Oriental, Mindoro na nagkakahalaga ng 289 million pesos at itinayo ng kumpanyang SunWest sa pag-aari ng pamilya ni Co. Dahil nagtatago sa labas ng bansa si Co, nauna nang sinabi ng Ombudsman na hihilingin nila ang pagkakansela ng passport ng dating kongresista. Pero mariing pinabulaanan ng abogado ni Co na si Attorney Rui Rondain ang sinabi ng Pangulo. Wala raw siyang nakausap na kahit sino man sa gobyerno para itigil ang mga video kapalit ng hindi pagkansela ng passport ni Co at wala raw siyang kontrol sa paglalabas sa mga video. Sa ikalimang video ng inilabas si Co kahapon, idinawit na rin niya si House Majority Leader at anak ng Pangulo na si Congressman Sandro Marcos na may mga bilyong pisong insertion din umano at tumatanggap din ng kickback. Mariing itinanggi ng Presidential Son ang paratang. Ang tanong naman ng palasyo, bakit daw inuutay-utay ni Co ang kanyang mga video at bakit may nag-iiba sa bawat bagsak ng alegasyon?
Bago tayo magbigay ng anumang tugon dyan, mas maganda po siguro na tapusin na muna, kung siya man po yung nagsasalita, ni Zaldy Co ang kanyang mga mensahe, ang kanyang mga di umanong mga kwento. Mula video 1, 2, 3 hanggang video 4 and 5. Madaling nag-iba ang kanyang hairstyle. Kaya tuwing makikita natin at masasabi natin ang mga inconsistencies, Maaaring magbago rin siya ng kwento.
Sa patuloy na paghahabol sa mga nakaw na pondo, iniulat ng Pangulo na may dalawang panibagong freeze order ang Anti-Money Laundering Council. Dahil dito, umabot na raw sa 12 billion pesos sa mga pondong na-freeze at pipiliting bawiin ng gobyerno. Kasama riyan ang 4 na bilyong pisong halaga ng mga jet at helicopter umano ni Zaldy Co. Samantala, panibagong mga kaso raw ang irerekomenda ng ICI sa Ombudsman laban sa 8 kongresistang may mga construction company ayon sa Pangulo. Hindi niya pinangalanan kung sino-sino ang mga ito.
Magsusumite po ng ebidensya sa Ombudsman and magrekomenda sila ng kaso ng plunder, anti-graft, bribery, conflict of interest sa 8 congressman.
Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.
Inakusahan ni dating Representative Zaldy Co si First Lady Liza Araneta Marcos ng pagpapatigil noon sa investigasyon ng Kamara sa mahal na presyo ng bigas at sibuyas. Sabi pa ni Co, kontrolado ng isang kapatid ng unang ginang ang importasyon ng sibuyas. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Ang First Lady at ang kapatid nito ang idinawit naman ni dating House Appropriations Committee Chairperson Zaldy Co sa umano'y maanomalyang importasyon ng mga produktong agrikultural sa panibagong video na inilabas niya ngayong araw.
Wala silang malasakit sa taong bayan, lalo na sa mga mahihirap. Inaabuso ang kapangyarihan, nagiging negosyo ang pera.
Sabi ni Co, nang imbestigahan ng Kamara ang pagmahal ng sibuyas sa 600 pesos kada kilo noong 2022, ipinahinto ito ng First Lady.
Iba pa ang kita mula sa importasyon ng sibuyas na hawak naman ni Martin Araneta, kapatid ni First Lady Liza Araneta Marcos. Pero hindi po natuloy ang investigasyon. Ang sabi ni Speaker, tinawagan daw siya ni First Lady Liza Marcos at ipinapatigil ang investigasyon. Kontrolado ng kapatid ng First Lady ang importasyon ng sibuyas.
Ganito rin anya ang nangyari nang imbestigahan din ng Kamara ang pagmahal ng bigas.
Habang iniimbestigahan ito, bigla na lang itong pinahinto ni Secretary Kiko Laurel Chu matapos niyang ipakita ang isang confidential report. Nakasaad dito na si First Lady Liza Marcos mismo ang may hawak sa mga rice importers.
Kwento ni Co, namagitan pa si Presidential Son at House Majority Leader Sandro Marcos at si nooy House Speaker Martin Romualdez sa investigasyon.
Ayon kay Secretary Laurel, maaapektuhan daw ang First Lady kung itutuloy ang investigasyon. At noong araw din yun, tumawag si Congressman Sandro Marcos kay Speaker Romualdez upang ipatigil ang House investigations tungkol sa bigas as instructed ng Pangulo.
Sabi ni Co, napagalitan pa raw ng dating speaker ang Agriculture Secretary dahil nabisto umano ang mga SOP sa mga importasyon.
Dahil inilabas niya ang confidential report na nagdidiin sa First Lady sa issue ng rice smuggling.
Humihingi ng paumanhin si Secretary Laurel Chu at sinabi niyang, pasensya na, masyado akong naive.
Nagreklamo pa si Co tungkol sa importasyon ng isda dahil iilang kumpanya lang umano ang pinapayagang mag-angkat.
Ang makaunting kumpanya na ito lang ang nabibigyang permit to import. Dahil dito kontrolado din ang presyo ng isda at ito din ang dahilan kung bakit mataas ang presyo ng galunggong.
Hinihingan pa namin ng tugon ng mag-inang Liza at Sandro Marcos, gayon din si Martin Araneta, pati si Romualdez. Sabi naman ni Tiu Laurel, gawa-gawang paratang at kwentong pang Netflix ang mga sinabi ni Co. Dagdag niya, masamang tao si Co. Sa pagdinig ng Kamara nitong September 16, 2025, sinabi ni Agriculture Secretary Tiu Laurel na si Co ang namimilit sa kanilang bigyan siya ng import permit.
Fishing ports. Nung previous administration, bago ko pumasok, they were allowing unloading in private ports na kung sino lang maglista-lista. At ang rami kong tinanggal na listahan dahil maraming kalokohan. Sa totoo lang, nung panahon before my time, sa importation ng isda. And ayoko nang sabihin kasi meron din isang congressman na humingi sa akin ng maraming allocation at hindi ko pinagbigyan ng isda. At ang pangalan nun, Zaldy Co. We were being forced at that time to give him 3,000 containers of fish, which I did not agree.
Wala silang malasakit sa taong bayan, lalo na sa mga mahihirap na abuso sa kapangyarihan.
Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 Oras.
Isa pang kinasuhan kaugnay sa maanumalyang flood control project sa Oriental Mindoro ang hawak na ng mga otoridad. Siya si Engineer Montrexis Tamayo na isa sa mga opisyal ng DPWH Mimaropa. At nakatutok si Bernadette Reyes.
Nakaitim na jacket, face mask, shades at tsinelas nang dumating sa Sandiganbayan si Engineer Montrexis Tamayo, ang OIC Chief ng Department of Public Works and Highways o DPWH Mimaropa Planning and Design Division. Isa si Tamayo sa mga akusado sa kasong malversation of public funds through falsification of public documents at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Kaugnay yan ng substandard umanong proyekto sa Naujan Oriental, Mindoro na nagkakahalaga ng 289 million pesos. Sa report ng PNP-CIDG, lula ng isang flight galing United Arab Emirates si Tamayo kahapon. Paglapag sa NAIA Terminal 3, inaresto at dinala siya sa CIDG National Headquarters sa Camp Crame. Tikom ang bibig ni Tamayo sa mga tanong kaugnay na pagkakadawit niya sa umano'y maanumalyang flood control project. Sa impormasyong nakalap ni Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla noong Lunes, huling nalocate si Tamayo sa bansang Jordan. Nakipag-ugnayan umano si Tamayo sa mga otoridad at inaasang magtungo sa embahada para agad na maibalik sa bansa.
Walang piyansa ang kasong malversation kaya ipinakulong si Tamayo sa Quezon City Jail Male Dormitory, isang jail facility sa Payatas, Quezon City ng Bureau of Jail Management and Penology. Sa December 2, itinakda ng Sandiganbayan 6th Division ang arraignment at pre-trial kay Tamayo, pati na sa iba pa mga kapwa-akusado sa kasong malversation of public funds through falsification of public documents. Bukas naman nakatakda ang arraignment para sa mga akusado sa kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Bago si Tamayo, ayon sa DILG, 7 opisyal ng DPWH ang naaresto, isa naman ang sumuko. Ang isa sa kanila, si DPWH Mimaropa Maintenance Division Chief Juliet Calvo, na naunang pinayagang magpiyansa para sa kanyang graft charges. Binalik sa Sandiganbayan matapos makaligtaan na meron din pala siyang malversation charges na non-bailable offense. Inaasahang makukulong din siya ngayong araw. Kasama si Zaldy Co sa 7 pang may warrant of arrest ang pinaghahanap at hinihimok na sumuko na. Kasama rito sina DPWH Material Engineer Timohen Adiong Sakar at mga opisyal ng SunWest na sina Aderma Angelie Alcazar, ang tumatayong SunWest President at Chairman, SunWest Treasurer na si Cesar Buenaventura at mga SunWest Board members na sina Concusel Daito Aldon, Engineer Noel Yap at Anthony Ngo na kapwa nahaharap sa kasong malversation at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 oras.
Pinasasampahan ng plunder at iba pang kaso ng ICI at DPWH sa Ombudsman ang 8 tinawag nilang cong-tractors o mga kongresistang konektado umano sa mga flood control contractor. Sabi naman ng Ombudsman, may hanggang 15 pang kongresista ang iniimbestigahan. Nakatutok si Joseph Morong.
21 kahon ang isinumite ng Independent Commission for Infrastructure o ICI at Department of Public Works and Highways o DPWH sa Ombudsman. Laman nito ang mga kontrata para sa mga proyektong nakuha sa gobyerno ng mga kontraktor na konektado umano sa mga kongresista. Hinihingi ng ICI na sampahan ng kasong kriminal at administratibo ang 8 kongresista na tinawag na kontraktor. Sina dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, Construction Workers Solidarity Party List Representative Edwin Gardiola, Uswag Ilonggo Party List Representative James Ang, Pusong Pinoy Party List Representative Jet Nisay, Bulacan 2nd District Representative Agustina Pancho, Cagayan 3rd District Representative Joseph Lara, Surigao del Norte 1st District Representative Francisco Matugas at Tarlac 3rd District Representative Noel Rivera.
Contractors. This congressman should not be engaging in private business activities that conflict with their official duties. They should not influence bids and awards Members of Congress must not sway procurement processes, nor should they participate in or benefit from government contracts. Dapat mahinto na itong kultura nagpapakontrata sa Kongreso.
Rekomendasyon ng ICI at DPWH sa Ombudsman na kasuhan sila ng plunder, graft, direct bribery, paglabag sa Code of Conduct and Ethical Standards para sa mga opisyal ng gobyerno at Government Procurement Act. Kasama rin ang paglabag sa saligang batas na nagsasabing wala dapat direkta o indirektang interes pampinansyal ang mga senador at kongresista sa mga kontrata sa gobyerno. Sa investigasyon na ginawa ng ICI at DPWH, 1,300 na mga proyekto yan na nakuha ng mga pinakasuhang kongresista sa loob ng 8 taon mula 2016 hanggang 2024. Lampas 80 billion pesos ang halaga ng proyektong nakuha ng mga kumpanyang konektado sa 8 kongresista.
We look at the records, we look at the contracts. Be assured we are fair and we will never manufacture any evidence or have come to a wrong conclusion.
Sinusubukan namin kunan ng pahayag si Co at ng iba pang kongresista. May hamon naman ng ICI at DPWH kay Co.
I think you should come here to the Philippines.
Lahat tayo pwede mag-Facebook Live. Di ba? Lahat. Kahit sino pwede mag-Facebook Live. Ang test dyan, uuwi ba siya o hindi? Uuwi ba siya o hindi? Yun ang test dyan. Kung uuwi siya, then, sabi nga ni Pangulo, pwede tayo magharap-harap.
8 incumbent at 2 dating kongresista na ang nirerekomendang kasuhan ng ICI at DPWH sa Ombudsman. Ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla, may 12 hanggang 15 kongresista pa ang iniimbestigahan na mas mabuti raw kung magkukusa ng umamin at makipag-usap sa Ombudsman.
That's what we're waiting for. At least while we're actively pursuing cases, unahan na nila kami kasi pag kami nauna, iba na usapan yan.
Hinihingi naman ng Makabayan Bloc sa ICI na imbestigahan ang alegasyon ni Co na may kinalaman ang Pangulo sa budget insertions.
Confirm the substance of what Zaldy Co is saying, namely na nag-utos ang presidente ng 100 billion in insertions at nagbigay sila ng kickback, no, sa Malacanang. Titigil ba ang investigasyon ngayong at magko-cover up na ngayong nasasangkot na ang Pangulo?
No comment as for that now. I have to also consult the other members of the commission before I give a unilateral discussion.
Hinihingan pa namin ng reaksyon ang Malacanang. Pero nauna nang sinabi ni Pangulong Marcos na kahit sino naman daw ay pwede mag-online at gumawa ng kung ano-anong alegasyon. Hinamon pa niya si Co na umuwi sa bansa at harapin ang mga kaso niya. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 oras.
Tinawag ng Malacanang na political destabilization ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na handa siyang pumalit bilang Pangulo kung magbibitiw si Pangulong Bongbong Marcos. Sabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, hindi katanggap-tanggap ang sinabi ng bise dahil pinapahina nito ang kumpiyansa ng taong bayan sa administrasyon. Sabi rin ni Castro, walang ibang mas handang maging leader ng bansa kundi ang Pangulo pa rin.
It is not acceptable for a vice president to anticipate the resignation of the president. Presidente na pinagsisigawan nilang bumaba sa pwesto. This is definitely a form of political destabilization. Pinapahina niya ang public confidence ng tao sa administrasyon. And those words contribute to the climate of uncertainty and crisis.
Para hindi makapag-abroad ang 77 sangkot sa umano'y budget insertions at kickback, humingi ang Office of the Ombudsman ng Foreign Travel Restriction Order. Nakatutok si Salima Refran.
Kasi nga, maraming umaalis, di ba? I just signed a letter to the Bureau of Immigration, a request for assistance to hold in the country a list of right now 77 people under fact-finding. Bukod yan, sa aming final na sa Sandiganbayan, for those who are under preliminary investigation, precautionary hold departure order yon.
Humiling ng Foreign Travel Restriction Order o FTRO ang Office of the Ombudsman sa Bureau of Immigration laban sa 77 individual na iniimbestigahan kaugnay ng budget insertions at kickbacks mula sa ilang flood control projects.
It's really just for the immigration to hold. It means that it is within the power of the ombudsman to actually tell them, wag muna kayo umalis. Kasi may meron pa tayong pag-uusapan. Kailangan nyo muna sagutin yung mga tanong.
Dagdag layer yan para di sila basta makaalis, bukod sa mga travel authority na dati nang required sa lahat ng kawani ng gobyerno. Tumanggi na si Remulla na pangalanan ang mga hiningan niya ng FTRO at pipigilang makaalis ng bansa.
May senador po bang kasama?
Meron.
Ilan po?
Wag na natin pag-usapan. Kasi ito naman magkakahiyaan lang, eh, no? Basta hindi sila makakalabas. We're asking immigration to stop them.
Sir Kongresista?
Meron.
Meron. Sir Contractor?
Meron.
Hindi ko alam kung kasama. Kasama siguro. Hindi ko pa tinitignan yung listahan eh.
Sa susunod na linggo, kakausapin ni Ombudsman Remulla si House Speaker Faustino Bojie Dy. III kaugnay ng mga iniimbestigahan nila ngayong mga kongresista at sa posibleng epekto nito sa Kamara.
More than 10% of Congress will be affected, at the very least. Dadami pa yan. It will still branch out
At kahit raw makakaapekto ito sa Kamara, kailangan raw mapanagot ang mga ito.
to make them pay the price for their misdeeds. Yung hindi dapat ginawang mga bagay.
Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, nakatutok 24 oras.
Sa pambihirang pagkakataon, isinantabi muna ng Senado ang rules sa budget hearing. Imbes na senador na sponsor lang ang pwedeng tanungin, pinayagan ang direktang pagtatanong kay DPWH Secretary Vince Dizon ni Senador Chiz Escudero. Nakatutok si Raffy Tima.
Alinsunod sa alituntunin ng Senado o Kamara, kapag tatalakay na sa plenaryo ang budget, ang mambabatas na sponsor ng budget ng mga nakasalang na ahensya ang pwedeng sumagot sa interpellation o pagtatanong ng mga senador. Kagabi sa pambihirang pagkakataon, pinagbigyan ng hiling ni Senador Chiz Escudero na direktang pasagutin si DPWH Secretary Vince Dizon sa ilan niyang katanungan.
May I ask three questions directly to the Secretary? Because I believe only he can answer, given that only he has personal knowledge about the questions I will be asking.
Any objection? Hearing none, there is a motion to suspend the rules of the Senate. Hearing no objection, the motion is approved.
Mayorya ng mga tanong ni Escudero ay tungkol sa ginawang pagsasampa ng kaso laban kay dating Congressman Zaldy Co at pagrerekomenda sa ombudsman ng kasong plunder laban kay Co at dating House Speaker Martin Romualdez.
May naramdaman po ba kayong anumang pangamba o pagdadalawang isip kaugnay sa ginawa po ninyong paghahain ng kasong ito?
Wala po, Mr. President. Wala po. In fact, sa lahat po ng aking pag-uusap sa ating Pangulo, consistent po siya sa kanyang sinasabi na kung saan po ang ebidensya, doon po tayo pupunta, kahit na sino pa po ang pwedeng maisama.
Sa huli, nagpahayag ng kasiyahan si Senador Chiz Escudero sa mga hakbang na ito.
Alam kong naging hindi madali ang desisyong ito para sa Pangulong Marcos nang malaman niyang posibleng sangkot ang kanyang pinsan dito sa isyong ito. Subalit, Ginoong Pangulo, nais ko pa rin sabihin Na binabati ko ang sigasig ng Pangulo na panagutin ang mga tunay na dapat managot.
Sa interpelasyon naman ni Senador Ping Lacson, pinuna niya na tila may magkakaparehong proyekto at pondo pa rin na nakalaan sa dalawang magkaibang programa ng DPWH. Bagamat nilinis na niya ng ahensya ang listahan, tila may nakalusot pa rin umanong proyektong nakasulat sa SIPAG Program at Basic Infrastructure Program na pareho ang titulo at halaga.
Anong plano natin sa 2026? I-collapse na lang natin ito. Kasi confusing eh. Maybe this is really designed to confuse eh. Hindi ba?
Itong SIPAG MBIP, talaga hong confusing rin ho to. Dahil if you look at the sub-programs and even the projects, wala hong pagkaiba eh. No, parang ginagawa lang hong actually it's very confusing ho. So talagang aayusin na ho to ng DPWH.
Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima nakatutok, 24 Oras.